Mga sumusubaybay sa inyong programa ngayong hapon. Magandang hapon sa ating lahat.
Opo. Sir, kamusta ho ang inyong paghahandang ginagawa? At tama ho ba yung ating impormasyon na natanggap? Kasi lahat ng mga kababayan natin ay nakatutok ngayon dyan sa sitwasyon kay former Mayor Alice Guo. Eh parang telenovela eh. Ano ho ba ang inyong paghahandang ginagawa at pakikumpirma po kailan ho siya maililipat mula sa P N P Custodial Facility papunta sa Pasig City Female Dormitory?
Uh, sa parte po ng B J M P, sir, uh, mula kahapon po, naghanda po tayo ng dalawang jail facility, isang Valenzuela City Jail at isang Pasig.
Opo. Mm-hmm. Opo, opo.
Then after nga po ng hearing daw kahapon, eh, uh, uh, ang initial coordination is idediretso na po sa Pasig City Jail. So naghanda rin po kami doon ng selda niya, uh, nag-briefing na rin kami sa mga tao, nag-inspect ng facilities at ready-ready na po yung basically yung kulungan natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya lang po bandang mga ten twenty-seven ng gabi, kagabi habang nag-aantay kami, eh, nag-coordinate po muli ang P N P na hindi daw po nakompleto itong mga documentary requirements and medical requirements na kailangan din po ng B J M P.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
So, minarapat na lang din po namin na maimpormahan din yung mga nag-aantay, ganoon din mga kaibigan natin sa media kagabi na uh, hindi matutuloy kagabi yung paglipat.
Mm-hmm. Opo.
Opo.
So, kailan po expected maililipat itong si former Mayor Alice Guo?
Uh, sa part ng B J M P, ang expectation po namin ay uh, until makompleto po yung document. Siguro po yung kung kailan malilipat, eh, ang, siguro po ang P N P ang nasa tamang posisyon para sumagot po niyan kung kailan po nila.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Kasi si, kami po ay tatanggap lamang base sa court order.
Opo, opo. Kayo po ba, eh, ano ho ang description? Kasi na, may mga kababayan tayong nagtatanong, ano mula sa P N P Custodial Facility, ano ang inaasahang magiging sitwasyon ni Alice Guo sa Pasig B J M P Female Dorm? Siya ba ay isasama natin, uh, uh, Inspector, sa mga ordinaryo mga, uh, inmates natin o P D L natin dyan, at gaano karami yung kanyang mga makakasama sa selda?
Uh, isang ordinaryong selda po ito, ang paglalagay niya, may laman po itong uh, forty-four, forty-four na mga kapwa nakakulong din.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At ang mga kaso po ng mga nakakulong ay eighty percent uh, drug cases base sa aming data.
Opo.
Uh, meron po itong sampung higaan o triple deck na bunks, triple deck na bed bunks na pinagtabi-tabi natin para magkasya.
Mm-hmm.
Kasi po yung selda na po na yun, kasya ay pang siyam lamang base sa four point seven square meter sa isang tao. Kaya lang po, medyo kailangan ng mag-adjust dahil nga po nasa one hundred thirty-six ang na, thirty-five ang naka, one hundred thirty-five ang nakakulong.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, ideal lang po pangkalahatan nasa thirty-six. So, Uh, mayroon po talaga itong congestion at uh, transparent naman kami, two hundred thirty-eight percent congestion rate yon.
Mhm.
Kaya yun po talaga, kami naman sumusunod lang naman po sa korte kung dadalhin po talaga kung sakali, eh doon lang po namin ilalagay. Wala naman pong ibang mapaglalagyan. At wala rin po kaming V I P treatment o special treatment dyan sa, sa policy namin.
Mhm. So yung binabanggit po ninyo, uh, Sir Joseph, itong kanyang pagdadalhan ay congested at siya ay walang special treatment na mabibigay para kay Alice Guo. Siya ay ituturing na ordinaryong uh, P D L. Tama po ba yon?
Tama po, ganun din naman po lahat ng nadadala sa B J M P. Pare-pareho lang po ang treatment namin dyan, pribileyo nila at karapatan nila ay na-observe naman.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
Bagamat ito lang din po, sasabihin ko lang din, meron po kaming preparation sa security. Yun po yung kakaiba doon.
Mm-hmm, mm-hmm.
Kumbaga yun yung kakaiba sa ordinaryo P D L ay nag-tighten po kami ng security.
Opo. Opo, kasi siyempre marami ho ang mga interested person kay Mayor Alice Guo, no? Uh, Sir Joseph, is, ito pa ho, no? Gusto lang din nating malaman, yung mga ordinaryong dalaw na schedule, yan ho ba ay magiging ganun din yung ipatutupad na oras ng dalaw kay Alice Guo? Kung meron man, anong oras ho at ilang beses kada isang linggo po pwedeng dumalaw?
Ah, tama po, susunod lang din po sa patakaran ng B J M P kung ano yung schedule ng dalaw, eh doon din talaga.
Mm-hmm.
Unfair naman po doon sa ibang dalaw na pumipila din.
Mm-hmm.
Ah, ang dalaw po nito kasi ay Tuesday to Friday, alauna hanggang alas singko ng hapon.
Mm-hmm.
Ah, pag Sabado at Linggo, buong araw naman po may dalaw, ah, nine A M to five P M. Ang Lunes po ay walang dalaw kasi ito po ay General Cleaning Day.
Mm-hmm. Opo, opo.
At para sa kanyang immediate family lamang po ito, ang kanyang abogado, doktor, o kaya ang kanyang spiritual advisor ay pwede naman pong dumalaw anytime, magko-coordinate lang sa aming uh, gate, sa security personnel.
Mm-hmm. Opo.
Uh, other than that, pwede rin po siya mag-e-dalaw, electronic dalaw, at meron naman po tayong ano doon, uh, facility for that. May technology na rin sa B J M P na gano'n.
Opo. Eh, eh kung, kung yung kanyang mga abogado anytime pwede yung silang dumalaw bilang uh, sila naman mga legal counsel, ano ho?
Tama sir, karapatan din po kasi ng kahit sinong bilanggo yun ang madalaw anytime ng kanilang uh, counsel.
Mm-hmm. Opo. Kung may mga government official halimbawa na dadalaw sa kanya, hindi naman relative, allowed din po ba sila o sila din ay dapat sumunod dun sa ordinary schedule ng dalaw?
Ah... Uh, Uh, ideally, sir, ordinary schedule yan.
Mm-hmm.
Kaya lang po kung ito ay mga official business, ibig sabihin government official on official business, meron naman po yung lateral coordination sa aming headquarters at of course, kailangan ng coordination din po, kahit papaano.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Opo. Kasi ho, ito rin ang tanong natin, natatandaan ko lang, Sir Joseph, nung huli tayong magkapanayam, eh, pinag-uusapan natin yung pagkain ng mga P D L. Ano ho? Ano ho ang pagkain ni Alice Guo kapag nandiyan na siya sa Pasig City Dorm? Yan ho ba ay katulad din ng pagkain ng mga ordinaryong mga P D L natin?
Tama po, katulad lang din po, wala naman po kaming ibang uh, isi-serve sa kanya kundi yung pagkain ng pangkalahatang population namin, na general population.
Mhm, mhm.
Eh, kung ano po yung nire-receive ng isang ordinary P D L, yun din naman po. Uh, pantay-pantay naman sila.
Mhm.
Bagamat kung gusto niya magpaabot sa dalaw, eh, lahat naman po ng P D L doon, nagdadala yung mga dalaw nila ng lutong pagkain, pangdagdag sa kanilang uh, daily food.
Mhm. Hindi po pwedeng magdala ng sariling pagkain si Alice Guo. Opo, pwede naman kung oras ng dalaw lang.
Uh, hindi po, pag galing sa kanya, hindi po pwede. Hindi po, galing po sa dalaw, uh, paabot lutong pagkain.
Mhm.
Uh, yun po yung allowed namin.
Yung bang mga dadalaw sa kanya, eh, sasailalim din dun sa ordinary protocol na ini-inspeksyon yung kanilang katawan, yung kanilang mga dala.
Tama sir, uh, lahat naman po yan, ganon. So, ang dala nila, check-checkin natin, isi-search kung may lamang kontrabando, ganon din ang kanilang katawan, uh, pat and rub search po yan, at extreme circumstances, kung pinagdududahan natin na may dalang kontrabando, eh, strip search.
Mhm. Mhm.
Kung may, at may consent naman po at sumusunod lang sa protocol.
Mhm. Ito pa ho, pinapatanong lang din, ah, ah, Jail Chief Inspector na ating mga kababayan habang nakikinig yung mga taga Montalban Rizal tulad ni Ma'am Jules Torres at si Magway, nandyan nakatutok din. Kung sakasakali daw po, gaano kadami yung binabanggit ho ninyong intensified security na nadagdag dahil sa pagpapana-, papa-, pagpapa-, papaniguro nung seguridad kapag ka nandyan na si Alice Guo?
Uh, hindi po kasi namin pwedeng i-reveal, sir, for security reason ng dami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uh, sabihin na lang po natin, nagdagdag po kami ng mga special response team. Yung ating special tactics and response.
Mhm.
Ito yung mga highly trained uh, tactical officers namin para magdagdag perimeter security.
Mhm.
At kung may hearing siya ay may escort siya na babae rin na may mataas na training.
Mhm.
At iba-iba pang mga specialty nito sa escorting. Yun po, kasi pinag-aara, pinaghahandaan na rin po natin ang mga posibleng pagdinig na sa Kongreso, sa Senado, na kailangan may full security din.
Mhm.
So, dagdag po yun doon sa regular duty po doon sa jail.
Oh. Correct, correct. Opo. E, ito sir, pinapatanong na, nabanggit na rin naman daw ho natin kanina na siya ay sasama doon sa ordinaryong selda na sabi niyo kanina, eh, parang exponential yung congestion, no? From yung thirty-five na ina-expect natin, nasa one hundred thirty-eight, sabi niyo kanina, yung mga nandyan. Paano yung, pa-, pa-, pasintabi ho sa mga kumakain, may nagpapatanong lamang, paano ho yung palikuran? Yan ho ba ay may common toilet kada selda?
Uh, meron po naman silang uh, common toilet and shower area kada selda.
Mm-hmm. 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 Opo.
Uh, ang laman po ng selda na yon sa pagtansya namin kagabi, uh, nasa forty-four nga po. So, dalawa, tigda dalawa, dalawa naman po kada selda, dalawang toilet, dalawang shower.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, papalitan na lang po siguro pag ganun.
Maayo-, maayos naman ho yung supply ng tubig, ano ho, sa mga selda natin.
Maayos naman po at malinis ito. Katunayan nga po, eh, malapit pa po ito sa aming clinic o infirmary. Kaya doon din minarapat na ilagay muna for observation.
Mm-hmm.
At yun nga po, uh, okay naman po, maganda naman po yung ano, lugar niya, malinis. Uh, yun nga lang po, medyo maraming tao lang.
Mm-hmm. Opo. Meron lang ho nagpapatanong dito, uh, sir. Yan ho ba kadalasan kapag bagong uh, commit, uh, commit, uh, committed dyan sa B J M P, meron ba kayong isolation process? Kasi sabi, baka yan ay galing sa labas, eh, makahawa sa loob. Meron ho bang ganong klaseng procedure, Sir Joseph?
Opo, meron po tayo. Uh, actually, standard operating procedure natin na i-isolate o i-quarantine.
Mm-hmm.
Uh, lesson learned natin po yan sa pandemic.
Quarantine. Opo, opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya lang po ngayon yung kulungan po na yun, may naka-isolate po kasing mga T B patients o tuberculosis, may tuberculosis.
Nako. Opo, opo, opo.
Kaya po hindi rin po namin, na, hindi siya pwede ihalo po doon. Of course, uh, risky din naman po sa, sa kalusugan niya. Kaya po ni-require din po natin ang x-ray bago sana siya dalahin. Kaya isang dahilan din po siguro yun, kaya hindi umabot yung medical results niya.
Mm-hmm.
Ah, kasi ni-require po talaga namin mahigpit ang x-ray. Kung ihahalo po kasi siya sa general population at kung may pa- possible T B, eh baka mahawa naman po o may respiratory condition, mahahawa naman po yung ibang uh, P D L namin.
Opo. Opo, opo, tama po yun. Meron hong nagpapatanong dito kung natatandaan daw ho nila kung tama po, uh, Jail Chief Inspector Bustinera, yung mga co- co-accused o yung mga kasamang akusado daw ni Pastor Quiboloy ay nandyan din sa Pasig City Jail. Yan, sila ho, tama ho ba yun? At sila ho ba ay magkakasama-sama ni Alice Guo?
Ah, tama, tama kayo, sir. Ah, meron pong dinalang tatlong co-accused ni Pastor Quiboloy noong nakaraang linggo.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ah, ito pong mga co-accused na ito, ah, hiwa-hiwalay po sila ng selda doon kasi meron pong tatlong general population na selda doon.
Mm-hmm. Opo, opo. Mm-hmm.
Hiwa-hiwalay, so may makakasama po siyang isa. At hindi naman po maiiwasan kasi nga po, yun na talaga po yung distribution noong uh, P D L natin.
Opo, opo. Mm-hmm. So talagang ordinary ang magiging trato sa kanya, walang special treatment at siya ay sasabay pati sa schedule at pagkain ng mga nandyan pong mga nasa mga uh, Pasig City female dorm, sir.
Tama sir, wala talaga tayong special treatment. Uh, pulisiya yan at o yun nga, paulit na paalala ni Chief B J M P, Jail Director Roel S.
Opo. Mm-hmm.
Rivera, kagabi, pinaalalahanan din, sabihan na ang mga tauhan namin, huwag mag-picture, huwag mag-selfie, walang V I P treatment.
Mm-hmm. Oo, opo, opo.
Yung mga ganun pong paalala natin na ayaw din naman natin na we have to remain professional sa ating trabaho.
Mm-hmm, mm-hmm. Opo, opo, opo. Mm-hmm.
Kaya nga po, uh, at kung ano din ang uh, pribileyo, karapatan ng bilanggo, kahit naman sino, si Alice Guo man yan o kahit sinong P D L, ay re-respeto din ng B J M P.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ganun po yun, ang treatment sa kanya, ordinaryo, ang karapatan niya ay mapoprotektahan, and of course, yung safety and security din niya ay tinitingnan palagi ng B J M P.
Opo. Opo. Sir, panghuli na lamang po ano ho.
Yung pong mga P D L, kung tama pagkakaalam natin, ay hindi rin pinapayagang makagamit ng cellphone. Ano ho? Tama po ba yon, sir?
Tama po yun. Isa po kasing kondisyon yun, kaya deprived sila ng liberty ay mga, yung mga pribilehiyo na enjoy sa laya ay hindi pwedeng ma-enjoy sa loob.
Mm-hmm. Opo, opo. Mm-hmm. Opo. So maging si Alice Guo ay hindi rin papayagan na makagamit ng cellphone habang nandyan sa loob ng Pasig City Female Dorm.
Tama sir, ah, meron lang po tayong scheduled communication, may authorized ano po, kumbaga may phone call siya sa kanyang lawyer, ayun lang po yung authorized.
Mm-hmm. Opo, kasi siyempre para for security purposes din, ano ho, sir. Sir, maraming salamat po at patuloy ho kaming makikibalita sa inyo, lalo na sa mga susunod na mga araw, kung ano ho ang magiging update dyan sa Pasig City Female Dormitory, sir. Mabuhay po kayo, sir.
Yes sir, mabuhay po kayo at magandang hapon po sa ating lahat.
At kamusta po sa mga kaibigan natin sa B J M P? Opo, yan po.
Okay sir, sige po. Thank you.
Yan po mga ka-El Pueblo, si B J M P spokesperson, Jail Chief Inspector J. Rex Joseph Bautista, ating nakapanayam po kaugnay nga ho nung inaasahang paglilipat mula sa P N P Camp Crame, uh, Custodial Facility patungo po sa Pasig City Jail Female Dormitory. Eh, ang sinasabi